Malaki ang pagkakaiba ng nanay sa tatay. Ang tatay magtatrabaho lang yan at may maibigay na sweldo sa nanay. Matatawag na responsableng tatay na siya. Pagsabihan ng anak, sapat na. Pero ang nanay, nanay yan, simula sa paghihirap, sa pagdala sa sinapupunan hanggang sa mailuwal ang anak, hanggang sa pag-aalaga pag may sakit, pagtingin, pag-asikaso, pagpapakain, pag-aalala, paghatid sundo, pagluluto, paglalaba, paglilinis, pagtatanggol. Kargo lahat ng nanay yan. Pero minsan may isa lang dyan na hindi magampanan. Ang isang nanay, irresponsableng nanay na siya. Ang tatay, pag may binigay na pera sa nanay, kadalasan nanay na rin ang namomroblema kapag kinukulang. Kapag ang nanay nagkakasakit, pipilitin pa rin kumilos, magampanan lang ang pagiging nanay. Kaya sa part nating mga anak, bigay natin ng napakalaking respeto at paggalang kasi sobrang daming sakripisyong binibigay ng ating mga magulang, lalo na ang ating mga nanay. Kaya sa lahat ng mga kababaihan, lalo na sa mga nanay, saludo po ako sa inyo.